Ito yung aming ano, puro hugot din, oh. Huwag kang tumawa. Seryoso tayo. Mga team kabaog. Dito uli kami sa kantin. Linis. Yan, isang team kabaog. Kaya alam mo nyo ba kung bakit kabaog? Eh, mga baog daw eh. <laughs> Baog daw si Elmar. O, hindi tayo papayag doon, pre. Oo. Baka naman ako'y banatan. Baka naman ako'y banatan mo. Yan. Ito ka dyan. Yan ang kantin. Napakalinis ho nila, oh. Kasarap ng ulam. Yan. Pogi. Kaway. Si Ma'am. Ang aming tagapagtanggol. Sa mga, napakalinis po ng kantin na ito. Kaya kahit walang ulam, ay pwedeng kumain. Oh, Omar, wala akong sasabihin. Ha? Ay, sinasabi ko kanina, hindi ka daw makabuo. Sino ba talaga ang ano mo? Kasama?
Wala.
Puro hugot ka pa. Ayan. Ayan ang aking mga ka-team kabaog. Wala lang talaga si Limuel. Ay, si Limuel ho talaga dito ang pinaka-founder ng Team Kabaog. Ay, absent to eh. Ay, hindi pala. Panggabi pala yun.
Kaya na to, abot ka po.
Uy! Yun po ang sabaw namin. Pare, sabaw. Bigay mo na sa amin yan lahat, sabaw. Oh. Yan, mga masasayang mga nasa kantin eh, oh. Sasaya nila, oh. Hindi sila mga suplado, suplada. Hindi katulad ni Elmar. Oh.